Sa biyaheng ito ay papasok na naman ako sa aking trabaho. At syempre, bago tayo pumasok, sabi ko nga sa unang vlog ko, ay naghahanap muna tayo ng ating maisasabay sa pagpasok sa trabaho mula dito sa Antipolo hanggang Ortigas. Kahit papano ay panggasolina na rin natin at pangbayad sa parking. At dito, inopen ko muna ang aking apps para kahit papano ay makasagap tayo ng booking habang bumabiyahe. At dito na nga ay at mayat maya pumasok na naman ako sa Robinson's Place dito sa Antipolo. At dating gawi, doon na naman ako sa mga ating kasamahan, mga kasundo na nag-aabang din ng mga booking dito sa sinasabi nating Robinson's Place, kung saan dito sila nagtatambay at nag-aabang ng mga booking na pwede na natin ihatid kung saan mga destination ng ating pasahero. At dito, muntik ko na itong mabundol itong e-trike. At buti na lang ay alerto tayo habang nagta-try.
Buti naka-break tayo. <laughs>
Yun, pagdating ko dito sa Robinson's Place, dito sa kung saan ako nagtatambay tuwing bumabiyahe ako. At dito na nga nadatnan ko ang aking mga kasundo na wala pang booking. Sabi nila matumal daw. Kaya kahit sinabi na nila na matumal, eh nagantay pa rin ako. At maya-maya, umalis na nga ako kasi baka malit pa tayo sa trabaho. Kaya nagdesisyon na akong umalis. At sabi ko dito na lang ako sa daanan habang bumabiyahe, dito na lang ako mag-aabang ng pumapasok na mga booking. At maya-maya nga, at napasukan tayo ng booking. At yun na nga, yan si ma'am ang ating unang naging booking. At dito natin na pick up sa Samonte Street, Cainta Rizal si ma'am. At hinatid natin sa Tower 2, Rockwell, Pasig City.
Pasig po ito, ma'am, no? Sa may Tower 2 sa Pasig.
At mayat maya nakarating na nga tayo sa drop-off location. At binigyan ako dyan ni ma'am ng 100 pesos na instead na 97 lang ang pamasahe niya. At least may tip na 3 pesos kahit papaano. At maya-maya pinasukan na rin tayo ng booking dyan. At ang nakuha natin dyan ay si Ma'am Cassie Hernandez. At bago yan, tinawagan muna natin.
Tawagan natin ating pasahero dito sa Rockwell.
Hello po?
Hello po, ma'am, dito na po ako sa lobby.
Saan po? Andito po kasi ako sa lobby din po. Saan po kayo sa may David Lee House po?
Saan lobby po? Sa Tower 2 ako, ma'am. Dito sa Tower 2.
Ay, Tower 1 po, sir.
Nasa Tower 1 po kayo. Sige, sige.
Opo, Tower 1 po.
Sige po. Sige, punta na lang po kita, ma'am.
Sige po, thank you po.
Okay po.
At itong pasaherong nag-aabang ay napagkamalan ko pa na si Ma'am Casey.
Casey po, ma'am. Ay, hindi.
Pero sabi nga niya, hindi daw siya. So, pinuntahan ko na kaagad dito sa Tower 1 si Ma'am Cassie.
Ma'am Casey po.
At yan na nga, nagkakausap na kami at pinick up ko na rin siya kaagad-agad.
Ay, si Ma'am Casey Hernandez.
Kasi po.
Casey.
Yes po. Kasi Mondragon Gondon.
Maya't maya umalis na nga kami at kahit papaano na ihatid natin ng ligtas si ma'am.
Ay, nahatid ng
At dito binigyan na kagad ako ng pamasahe na 164 pesos. Dito wala siyang naibigay na tip dahil sakto lang talaga ang binigay niya. Pero kahit papaano, pasalamat pa rin tayo dahil nabigyan tayo ng
164.
Ah,
booking. At dito umalis na ako kaagad kasi baka malit na ako sa trabaho.
Yun na yung sinangit ko nung nakaraan.
At salamat sa mga
Wala.
Ubos.
nanood.